Yun, good morning mga kaskupi. So, ngayong araw mga kaskupi, tayo ay uwi na. So, ano, uwi tayo ngayon. Ah, uh, ngayong araw. So, ayun. Ito na yung gamit natin, no? Ready na. So, sasakay tayo mamayang alauna. So, alas singko yung alis. Punta, punta, punta ko ng maaga. Yun, naabutan tayo ng ulan mga kaskupi. Ah, kumuha pala tayo ng ticket dun sa ano, sa Pertres kasi uwi na tayo bukas. So, ayun, napasilong ako dahil ano, lakas ng ulan. Oh. Lakas ng ulan mga kasupi. So, di tayo pwedeng lumusong dahil ano, wala tayong payong. So, antayin muna natin ang ano, ang tumila ang ulan dahil uh, mababasa tayo. So, kanina pa ito mga kaskupi. Dito lang ako naka, ano, nakasilong. So, antayin lang natin. Uh, tumila ang ulan. So, yun mga kaskupi, uh, dito na pala tayo ngayon sa ano, sa terminal ng ay pantalan ng ano, ah uh, uh, kuan Pertres. So, antay tayo maya-maya pa kasi ano, yung antay tayo ng shuttle, tapos alas singko kasi yung alis. So, antay muna tayo. So, ito yung gamit natin na dala. Tapos ito yung isa. So, ayun, antay lang tayo ng shuttle. So, ayun mga kaskupi, uh, dito na tayo ngayon sa barko. So, maaga tayo nakasampa ngayon, no? three thirty-eight pa lang. So, alas singko daw ang kuan, ang alis. So, mabuti medyo maaga. So, dito na tayo ngayon sa barko. So, ganun pa rin yung ano ko, yung number one twenty-two. Yun, kape muna tayo mga kaskupi. So, dahil ano, uh, alas kwatro pa naman. So, ito yun, ano, kape natin. So, mayroong pandikoko. So, ayun, kape muna tayo. So, ayun mga kaskupi, ah, uh, ano na, mandar na yung kuan, barko. So, alas singko twenty-one. Sakto pala, alas singko pa lang ano, alis. Kasi nung nakaraang ano, papunta ako dito, na-delay ng dalawang oras. So, ayun, maganda naman yung panahon. Yun, no? Yun, umalis na mga kaskupi yung ating sinakyang barko. So, ayun, no.
Alis na. So, babay muna Cebu. Balik muna tayo ng ano, Samar. So, ayun mga kaskupi, ah, tapos na tayong kumain. Katatapos lang. So, pahinga muna kasi mamaya ah, matutulog na din tayo. So, uh, darating na ang barko alas kwatro ng madaling araw. So, ayun, ah, maaga na tayong matulog ngayon, maulan. So, ay mga kaskupi. So, doon yung ano ko, bed sa ano, sa unahan. So, yun, good morning mga kaskupi. Ah, dito na tayo ngayon sa ano, pantala ng Calbayog. So, ayun, napadaong na yung barko. Yung sinakyan natin. So, dito na daw. So, alas tres pa lang ngayon. Alas tres, onse. Tapos umalis ka hapon, alas singko labing-walo na. So, ayun, maaga pa. So, tapos dito na tayo sa Calbayog. Tapos bibiyahe naman mamaya kasi ano, madilim ba. So, ayun, nakababa na tayo mga kaskupi ng ano, ng barko. So, dito na tayo ngayon sa pantalan. So, ayun, uh, lakad lang ako dito. Lakad. So, ano, oh, madilim pa, alas tres ano pala. Alas tres treinta y siyete. So, antay pa tayo ng ano, uh, lumiwanag. Yun, dito na tayo mga kaskupi kala ma'am. So, antay, antay ko pa si ma'am dahil ano, uh, tulog pa yata. Uh, di pa nag-reply. So, antayin muna natin kasi ano, three, uh, seven minutes na na para mag alas kwatro. So, ayun. Maaga tayong dumating. Antay muna.